Ayan guys, manguha ako ng tomato. Ayan. Yan po yun ang ating garden dito sa Australia. Ayan po. Oh. Ayan guys. Keep watching. Ayan, manguha po tayo ng mga kamatis. Ayan po yung tomato garden namin. So, yung iba dito guys is hilaw pa. So, ayan po. Ayan. <laughs> So, manguha pa ako kasi ang dami. Ayan. Ayan. Napakasarap nito. Kahit kainin mo lang siya ganun, tas parang may ano na siya, parang may salt na siya. Ayan. So, ganito, kakainin ko. Harap. Ang dami. Ito, maliliit to dito. Tapos, meron din kaming malaki. Andun, ipapakita ko po sa inyo mamaya. Yung mga ganito. Sobrang laki. Ayan. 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 Ayan o. Ayan, ang dami. Ayan, guys. Ayan. Ang dami na. Ayan o. Sarap. Oh. Sarap. Masarap.
Maliliit lang to. Guys, maliliit na tomato. Ayan. So, yan na. Tapos na ako, guys. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung mga bunga ng garden namin dito. Okay? I'll show you. Ayan, guys. Ang dami. Ayan. So, ayan. Ayan na, guys. Oh. Ito po yung ano namin. Yan po yung capsicums. Ayan, guys. Oh, ang laki-laki ng bunga. Ang laki-laki ng bunga. Ayan. Ayan, no. Tapos, ha. So, ayan po, guys. Ito po yung ano namin. So, dito ako nag-ano, ito malaki. Ay, ito maliliit na ano na tomato. Ayan. So, ayan na siya. Yan, malalaki, oh. Malaking bunga. Tapos, dito naman, ayan. Ayan po yung mga kamatis. Ang daming bunga. Ayan ay malalaki. Malalaki yan. Ayan, oh. Tapos, doon pa sa likod. Ayan. Tapos, dito pa. Ito, oh. Ayan. Yan po yung ano namin. At saka ito naman yung talong ko. Oh, may bulaklak na siya. Ayan, may bulaklak na siya. Tapos ito na naman. Dami. Ayan. So, ang daming bunga, guys. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Ang laki-laki ng bunga. <laughs> So, ayan, oh. Ang laki-laki ng bunga. Tapos, dun pa, oh. Ayan. So, ayan, guys. Ito naman yung okra ko. Ayan. So, nag-ano na siya. May flower na siya. So, namumunga na siya, guys. Meron na siyang maliliit na bunga. Ayan, oh. Yan po yung bunga niya. Maliliit. Ayan. Tapos, dito. Ayan din. Yan. Ito yung okra. Ayan, meron ng bunga. Ayan yung bunga. So, napaka ano pa niya, napaka baba pa. Tapos, may bunga na siya, oh. Excited na ako kainin ito. Tapos, ito pa, maliliit. Ayan, yung sili. Tapos, doon, may ano kami doon. May cucumber. Tapos, dito, ayan, ang daming bunga. Ayan, ang daming bunga, oh, papunta doon. Ayan po yung plant namin. Ayan. Ayan, guys. Ayan, sobrang maliit na <laughs> puno, pero ang daming bunga. Tingnan nyo, guys. Wow, sana all. Sana all. Ayan.
Ayan, no. Ang daming bunga. Kahit maliliit lang siyang ano, may bunga. Tapos ito, ang daming bunga, oh. Oh. Dami rin bunga yung ano, kamatis namin. Ito, ang dami. Ayan, oh. Tapos, ayan. Oh. Ayan. Basta hilig ka magtanim-tanim, may aanihin ka talaga. Ayun, oh. Ang dami. Ang liit lang ng puno. Ayan, oh. Ayan pa yung puno, oh. Galing sa lupa, oh. Mababa pa lang, pero ang laki ng bunga. Ayan, oh. Ang bunga, ang laki. Ayan, oh. Ang laki. Ay, ang laki. Ang laki ng bunga. Ayan. Ito naman, oh, kamatis. Ayan, oh, ang laki. Ayan, oh. Ayan, kamatis. Tapos, dito naman, ito yung, ano, ayan, oh. Ang laking bunga. Ang laking bunga ng pipino namin. Basta may ano, basta hilig ka magplant, mayroon talaga kang aanihin. Ayan, guys, oh. Ito yung buhay Australia. Oh, yan. <laughs> My husband. <laughs> Ayan, oh. Dami. Ayan. So, ito, meron pa kaming maliliit. Ayan. Ayan, oh. Ito, sili. Ano. May bunga na rin. Ayan. Ayan, oh. Ayan. So, may bunga na. Tapos, talong, kamatis. Ayan, oh, papunta doon. Ayan. Okra. Ayan. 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 Tapos dito. Tapos ito na yung kuha ko. Oh, ayan. May malalaki. Isang malalaki. Ayan. So, ayan po yung plant namin. So, ngayon, ayan. So, tapos na ako, guys, manguha. So, ito lang yung nakuha ko. Kasi, araw-araw kasi namin pinipitas ng husband ko. Tapos, ito yung nakuha ko. <laughs> Ayan. I take pictures here. Ayan. Okay guys, thanks for watching. Bye-bye.